Good morning mga kalutong farmer. Ato ang activity karong adlaw mga kalutong farmer. Ang ating gagawin po ngayong umaga, uh, mag-pruning po tayo. Uh, magtanggal po tayo ng mga sucker mga kalutong farmer kasi ang mga sucker uh, malakas itong kumain ng abono, sustansya ng lupa ng kalutong farmer. Aagawan niya yung ano, yung ating follower. Kaya ating tanggalin mga kalutong farmer para mabilis lalaki ang ating mga saging na patutuloyin. Ito lang ito farmer, katulad dito ito farmer, ito ang mga sucker. Oh. Ito mga malalaki, malakas itong kumain ng abono mga farmer. Oh, yan. Ang patutuloyin natin mga farmer, ito. Mother at saka follower. Yan mga farmer, hanap pa tayo ng iba. Oh. Ito na. Yan, lalaki na ng mga sucker mga farmer. Katulad dito mga farmer, mabilis itong kumain ng ano, malakas itong kumain ng abono. Importante talaga matanggal yan mga farmer. Para mag-abono tayo, kakain yung follower na lang, yung patutuloyin. Yan mga farmer, no. Yan ang ating trabaho dito sa saba, pabalik-balik lang. Ito, may isa. Yan. Napatay na ito ng iba mga to farmer. Tulad nito. Yan oh. Tanggalin natin yan. Yan, tanggalin natin to. Hmm. Tulad nito. Ito. Ang ganda tingnan mo to farmer, no. Ah, payat siya. Kasi ito ang tawag na sucker.
Tinatanggal namin to para mabilis lumaki yung mga patutuluyan nating mga puno mga katong farmer. Yan lang talaga mga katong farmer ang ating trabaho ngayon. Hop. Patay ng iba. So dito, dalawa ang pinapalusot ko ito mga katong farmer. Para ah, kasi maluwang yung sa likod, likuran. Tinanggal ko yung isa. Oh. Isa lang tinanggal ko dito. Tatlo sana to. Yan, mga sako yan. Hindi na yung pwede pabuhayin pa. Kasi kasi yung kumain ng abono. Patanggal agad. Natin yung mga sirang dahon mga farmer. Oh. Ito pa. Doon tayo sa kabila. Ito. Yan. Okay na. Ito mga farmer. Maraming sucker. Okay. Dapat tanggalin lahat ng sucker para hindi na na makakain ng abono. Para yung patutuloyin na lang natin ang pakainin ng abono mga farmer. Hindi pa ako nakapag-weeds kasi wala pa tayong pambili ng chemical. Yan mga farmer. Wala dito. Oh. Dami sucker oh. Oh, yan oh. Dami sucker mga farmer oh. Oh. Yan. Kunin natin yan. Para hindi na kain ng abono. Dapat patayin agad. Kontrolin ang sucker. Kasi liliit ang ating bunga ng ating saging mga katong farmer kapag pinapatuloy natin yan. Tulad yan. Oh, trabaho natin dito sa ating area mga katong farmer, pabalik-balik lang.
Kaya pasensya na kayo kung pabalik-balik lang ating mga kuha, no. Hmm. Dito. Sarap na ito. Oh. Tanggal agad. Para hindi na magkain ng abono. Oh. Hmm. Nang. Ito pa oh. Ang dami pa nito oh. Ito mga farmer. Ang daming sucker. Kunin natin yan. Sige lang. Hmm. Yan ang mga farmer. Ang tawag natin namin sa pang uh, pangtanggal ng mga ano mga farmer, uh, sucker, tumbling. Ito oh. Madali lang kunin ang ano, uh, tanggalin yung sucker mga farmer pag ito ang gamit nyo. Nandito lang mga farmer. Thank you. Maraming salamat sa inyong mga suporta, no. <clears throat> Hmm. Ano? Tanggal agad. Ang dali lang.